Hello, ito na po yung kitty namin na inampon namin. Blue eyes po to. You know. Oh, naghahanap kami nagmag-aampon sa amin ng guardian. Blue eyes yan siya, tapos na siya kumain.
Ano oras na? Tawa ba? Cellphone mo na.
Oh, sa mga gusto ng pusa dan, dyan na blue eyes pa, comment lang po down. Ito, hindi na kami. Ano ako nga, Kitty. Pakita mo yung mata mo. Yan, madilim eh. O, diba? Ang gwapo ng eyes niyan. Kulay blue. Giniginaw kasi siya eh. Kasi nga mahirap lang kami kaya ito lang yung kinakain niya. Yan lang yung kinakain niya. Mahirap lang kami. Yan. Mamaya na naman nga. Kain ka mamaya. O, tingnan mo yan. Kita mo sarili mo. O. O, oh, kita mo sarili mo. Maghanap tayo ng mag-aampon sa'yo eh. Mm. Blue eyes yan siya. All white siya, blue eyes. Mm. Kitty, kitty namin. Ang aming kitty. Kapunas na lang. Punas, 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 punas. Ang dungis mo na. Mahirap lang kasi kami. Kaya dito lang kami nga madumi nga. Alam, madali lang siya madumihan. Tapos paliguan ni malamig naman. Di ba, bawal naman ko sa kanya paliguan, di ba? Sa mayayaman, pinapaliguan nila yung pusa kasi nga meron silang blower, di ba? Pinapatuyo nila yung buhok. May nakita ako dun sa mayaman, pinapaliguan niya yung pusa niya. Tapos pinablow niya yung hair. Eh kami naman, inampun lang namin siya. Tapos eh, hindi ko naman alam kung paliguan ko siya. Baka may hindi niya kakayanin, mamatay pa siya. Pero ako na rin yung nagpatay sa kanya, di ba? Nakakahiya ko naman yun. Malambot lang kasi yung pusa ko. Alam niyo ba yung sinasabi ko pala sa inyo ng security camera na gumagamit um, na merong audio, yung kulto ng modus na gumagamit ng security camera na merong audio. Nahihilap yun, kaya huwag kayong maggala-gala. Ako ay naglalakbay sa inyong barangay pero hindi ko alam kung ako ba inyong nakikilala. Alam niyo kung bakit ako naglalakbay at nang malaman niyo tungkol dito. At gagamitin niya kayong parinig sa akin ng death threat at kahit ano pa. Tapos ay kanya kayong kikidnapin at salvage. Kaya huwag kayong makinig kung ano kanyang sasabihin.